Hey yo, what's up mga bossy? Welcome to my channel. Sa video na to, mag-unbox tayo ng iPhone 13 Pro Max. Let's go! So pag bumili kayo ng iPhone 13 Pro Max ay walang kasamang charger. So bumili pa rin tayo ng charger na USB Type-C 20 watts power adapter. So ito ay fast charging na. So tingnan natin at unbox din natin to. At syempre bumili din tayo ng kanyang housing. Yan, mura lang naman to. So mga 7 euro. Oh man. Wow. Ito yung sinasabi ko na ang kasama lang niya ay cord na Type-C, pero yung original pa rin na yung sa charging niya ito. Ito pa rin. So yung adapter lang, bibili nyo kung kayo ay bibili ng iPhone 13 Pro Max. So ito yung charger na Type-C para sa iPhone 13 Pro Max. So fast charging. So connect mo lang doon. And then original pa rin naman yung kanyang sa dulo ng pag sa charge sa iPhone 13 Pro Max. So yung nagpagkakaiba lang is doon sa adapter ay Type-C.
Oo.
Panipahiram para sa akin. Ngayon! Yung GoPro na lang gamit niyo.
Ayos!
GoPro na lang.
Thanks for watching mga bossing. Like and subscribe to my channel and click the notification bell para update kayo sa mga videos ko. Ciao!